Tao mo yan? Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong!
Magandang gabi, Mang Kanor.
Attorney Alon? Anong ginagawa mo rito? Ikaw ba ang nagpadampot sa akin?
Ako nga. Matagal kong hinintay itong araw na to.
Hindi ko maintindihan. Bakit?
Hindi mo siguro ako naalala, no? Pero ako, tandang-tanda kita. Ako si Attorney Renante Feliciano Alon. Ako lang naman ang anak ng pinatay mo na si Attorney Erlinda Feliciano.
Ikaw yung kaisa-isang anak ni Attorney Feliciano?
Mismo. Finally, you remember.
Renren? Ikaw si Renren?
Di mo na ito maalala. Ikaw ang dahilan kung bakit ganito ang pa ako ngayon. Pinilay mo ako.
Ah! Ah! Ah!
Ngayon, naalala mo na? Hmm? Naaalala mo na lahat ng kademonyohan na ginawa mo sa akin at sa mama ko.
Wala akong ginawa sa inyo. Wala akong kasalanan.
Alam mo, Kanor, huwag kang magsinungaling sa akin. Nakakainsulto.
Hindi ako nagsisinungaling. Napatunayan na yan ng korte. Parang awa mo na, pakawal mo na ako rito. Pupunta na ako ng Amerika. Hinihintay ako ng mga anak ko doon. Parang awa mo na.
Di rin. Papatikim ko pa sa'yo yung tunay na hustisya.
Hindi ako pumatay kay Attorney Feliciano. Wala akong sala.
Napatunayang wala kang sala dahil sa buwisit mong abogado na yon. Pero ako, Kanor, ako hindi mo ako madadaya. Dahil alam ko ang totoo. Ngayon, maniningil ako. Malapit na kayo magsama sa impyerno ng demonyo mong abogado. Malapit na.
Wala akong kasalanan. Wala akong ginawa sa'yo o kaya sa nanay mo. Maniwala ka.
Alam mo, Mang Kanor, tama na yan yung mga kasinungalingan mo. Sakit sa tenga. Hindi ako nag-abogado para lang makinig sa mga kalokohan mo.
Alam ko, ikaw ang pumatay kay Mama. At sana nabubulok ka na sa kulungan ngayon kung hindi ka lang tinulungan ng epal na abogado mong yan. Biruin mo. Iniligtas ba naman ang isang kagaya mong kriminal ni Meredith? Pwes, ngayon, hindi na ako papayag na makalusot ka pa sa akin, Kanor. Dahil ako na mismo ang hahatol sa'yo.
Wag! Wag! Ren! Wag!
Ma'am Patricia.
Ano? Tapos na ba yung trabaho niyo dyan?
Di pa, ma'am eh.
Ano ba yan? Tapusin niyo na yan. Ano ba bang hinihintay niyo?
Eh, ma'am. Ang dami pang sinasabi nito ni attorney. Parang gusto pa niyang pahabain tong gabi. May pasermon pa.
Sabihin mo sa kanya, tapusin na niya yan.
Eh, ma'am. Mukhang matindi galit ni attorney. Gusto pa niyang pahirapan si Tanda. Ma'am, pagka ganyan, may dagdag bayad tayo. Alam mo na, ma'am. Aabutin pa kami ng ilang araw bago paligpit sa amin to.
Patricia.